So hello mga kalabis, ayan, so nagbabalik tayo mga kalabis, no? Gaya nga ng sabi ko kahapon, ay magbabalik tayo. At syempre mga kalabis, ito na po yung day 2 ng ating pagtatanim ng palay. So ayan mga kalabis, bago po tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalimutan na subscribe ang aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix, and paki-like, comment, and share na rin mga kalabis. So ayan mga kalabis, ngayong araw ay magugulay muna ako. So may langka tayo ditong binalatan, no? Ayan, so napakaganda ang ating panahon ngayon mga labis kasi walang ulan. So ayan. Ginayat ko na nga yung langka mga labis ng paliit-liit para mabilis lang natin malaga. So ayan na nga mga labis, no? Ngayong araw pala mga kalabis, no, hindi ako makapagtanim kasi nga yung kuko ko ay naano siya, natanggal. So hindi naman lahat natanggal mga labis, kunti lang yung natanggal. So mamaya-maya din mga labis, no, sisilipin na natin sila Alex mamaya sa palayan. So ayan na nga malabis, binalatan ko na yung ating niyog. So ayan. So ngayon lang talaga ako nakapagbalat ng niyog malabis kasi wala si Alex, nagtatanim siya. So ako na muna ang magbabalat ngayon ng niyog. Ayan. So hindi naman pwede malabis na tawagin ko siya at siya ang magbalat dito. Panigurado malabis, magagalit yun. Nako, gusto mo yatang aga pa mag-aaway ay. Pagkatapos nating balatan yan, ibibiakin na natin. Kaya pala wala siyang tubig malabis kasi malalaki pala ang kanyang bula. Ayan, kita nyo naman kung gaano kalaki. So silipin natin sila Alex ngayon malabis. Tingnan nyo naman malabis. So napakasipag ng aking future husband. So continue tayo dito sa ating ano malabis. Kakayudin na natin yung ating niyog.
Ayan, sige pa, kayod ng kayod. Halata talaga mga labis na ano, sanay na magkayod. <laughs> Tingnan niyo naman, oh. Diba ang lakas, parang tulin pa sa unsa ni mga labis, kabayong nagdagan. Ngayon mga labis, kukuha naman tayo ng tanlad para ihalo natin sa ating ginataang langka.
Is tatay ba, gusto niya matkarga tapas?
Kain mga labis.
Dugay na iba ba sa basulo niya kana sumbagan ta mo to.
Napuka mo ba yung si nanay?
Na kumita ko kung gakon ko na puti.
So, kain mga labis. Birthday ni nanay ngayon mga labis.
Ko ba kano mo? Naka ako lang nagay ko na siyang bugas, nagana ka sa bla ka bugas.
December 4.
Inya sa akong uy, mong kutunta man ako mong kali ko lakas kay bukas mo walang kunubya.
Lang ka. Sarap.
Tingka, ang dating. Malang ka dayo, ka dayo.
Ano?
Ano ba?
Kanon? Urutay. Urutay kan una. Urutay ba na urutay.
Puro tayo bala kan unde?
Baba, na una.
Kaya diyan nga niyo, bo, ha?
Wala ka nga mo diya bisita, wala mong ginapakao nga mo bisan dotay lang basta mabusog. Kung magkadto ko to, kung napakauna man nimo ko para magbusog na ko.
Dapat ito niya kagaya kung biyaan ta ka.
Kay gusto nga may nobya ko na soon.
Mas masarap kung magkamay.
Nami niya. Tukbok na. Konbit guro may pa.
Salamat ba, ano?
Matay!
Naman og kaon ka.
Manog man to?
Gapon to ito kaon ka.
Ha?
No tapel.
Lang.
Kanya pong ka
Right!
Pamahaw pa lang niya. Rono!
Last. Last mga labis.
Kaon din.
Duha na kagamay da, beb?
Tapos na ako magtanim ng mga kalabi.
So, ayan mga labis, tapos na si Alex magtanim ng palay. So, ako pala hindi ako nakatanim ngayong araw kasi tingnan nyo ang aking paa. Ayan, nasugat eh. So, ayan, hindi ako nakatanim dahil yung kuko ko ay na ano siya na yung tawag nito na tanggal. Kunti lang man ang natanggal mga kalabis, pero ni ano siya, masakit siya pag nasudsod sa putik. So ayan mga labis, tapos na. So syempre mag-iina tayo sa ating video at syempre at kung nag-enjoy kayo sa aming vlog today, simula kahapon at hanggang ngayon, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel mga labis, Milabel Mix. So ayan mga labis, see you in the next video and God bless you all. And Merry Christmas po sa ating lahat. Bye!